Ito ang dahon ng lansones, guys. Tapos ito ang bunga. Kinain ko. Kakain ako guys ha. Tingnan mo. Hmm, ang sarap. Mm. Ito, kakain pa ko ha. Mm. Mm. Ang tamis-tamis guys. Hmm. Kamus? Guys, gusto niyo ba kumain nito? Oh, kakain ako nito eh. Ang sarap. Hmm. Saan ba yun? Ito, guys. Ito, guys. Ang sarap nito. Kasi, ang laki-laki.
Ayo, may tubig pa. Ayo, may tubig pa.
So, guys, kakain ba kayo nito? Hmm? Hmm. Ang sarap, guys. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Ang sarap, guys, no? Hmm. Ito, guys. Hmm. Hmm. Ito. Ito. Hmm. Kakain ako pa. Hmm. Yun, guys. Hmm. Guys, bakit ba kakain nito? Bakit kayo kakain nito na akin ito? Joke lang yun na sa'yo. Guys, maaari po ba kayong magtanim nito? Kasi hindi ito madami eh. Akin lang. Guys,